Hi Kabamba! Magandang buhay! Simpleng ulam ideas na naman yung aking isishare sa inyo ngayon, Kabamba. Kaya tara na't samahan mo ulit ako dito sa aking kusina, manood, matuto at mag-enjoy. Meron ako ditong dalawang piraso na pork belly. At kung mapapansin nyo, itong mga gulay na aking gagamitin ay parang gulay din ito ng pangpinakbet. Dahil gagamit din ako dito ng kalabasa, ampalaya, talong, sitaw, kamatis, okra, siling haba at itong bawang at sibuyas. Ito kasi yung popular na mga gulay na ginagamit sa pangpinakbet. Kaninang umaga ay inagahan ko na ang pag-prepare nitong mga gulay. Itong tatlong piraso ng talong na aking gagamitin ngayon ay kinuha ko lamang yan sa aking tanim dito sa likod ng aming bahay. Halagang sampung piso na lang siguro itong aking gagamitin na sitaw. Tira ko lang yan nung nagluto ako ng dinengdeng nung isang araw. Mas masarap kung damihan nyo rin yung paggamit dito ng kamatis. Yung ganitong kalabasa talaga ang bagay sa ganitong lutuin. Data ginakalnat kabamba. Habang prine-prepare ko naman yung gulay na aking gagamitin, sinasabay ko naman ang pagpiprito dito sa ating pork liempo. Yan at nai-prepare ko na lahat yung aking mga gagamitin. Kaya yan at uumpisahan ko na ang magluto. Dito sa aking kawali na may mantika ay igigisa ko lang yung bawang at sibuyas. Naiprito ko naman na yung aking isasahog dito. Kaya sa panghuli ko na lang yon ilalagay. Kung ayaw nyo naman yung ganitong paraan kabamba, ay pwede nyo naman dito igisa yung karne. Pagkagisa ko sa bawang sibuyas ay nilagay ko na dito yung ating kamatis. After na magisa itong ating kamatis ay maglalagay na ako dito ng ginisang alamang. Pag bumibili talaga ako ng fresh alamang ay ginigisa ko to, tsaka ko ito ini-stock sa ref. Kung fresh alamang naman ang inyong gagamitin ay gisahin nyo lang ito ng matagal. Kaya ako ay ginisa ko na lang ito ng saglit bago ko naman nilagay itong ating kalabasa. Pag nagluluto ako nito ay mas marami talaga itong kalabasa kaysa sa ibang kulay na aking ilalagay. Lalo na pag ganitong kalabasa yung aking gagamitin. Ito yung masarap na kalabasa, tinatawag nila itong Sofia. Pagkagisa ko naman dito sa kalabasa ay nilagay ko na dito yung talong. Hinalo ko lang ito ng saglit tsaka ko naman nilagyan ito ng tubig. Tansyahin nyo na rin lang yung paglalagay dito ng tubig. Depende sa gusto nyo kung gusto nyo ito ng masabaw o hindi. Nung kumulo na ito ay nilagay ko na rin dito yung ating ampalaya. Medyo may kakapalan kasi yung pag-slice ko dito ng ampalaya kaya isasabay ko na dito yung pagpapakulo dito sa ating talong at kalabasa. Saglit lang ulit na pagpapakulo ang ginawa ko dito bago ko nilagay itong sitaw at okra. Talagang hinuhuli ko itong sitaw at okra dahil lulutuin lang natin ito sa half cook. Pero depende na rin sa inyo kung gusto nyo na yan pagsabay-sabayin. Mas masarap kasi para sa akin pag half cook yung pagluluto natin dito ng sitaw at okra. Bago ko pala ito tinakpan ay nilagay ko na dito yung ating siling haba. Medyo matabang pala itong aking niluluto kaya nagdagdag ulit ako dito ng isang kutsara na ginisang alamang. Tsaka ko na dito ilalagay yung aking prinito kanina na pork liempo.
Nakakasosyal lang talaga na tignan pag ganitong crispy pork liempo yung ating isinasahog dito sa ganitong klaseng lutuin. Ibang-iba din kasi yung dating nito at talagang nakakatakam naman talaga ang itsura nito. Kaya kung nag-iisip ka ng iyong iluluto sa susunod na mga araw, try mo rin ito kabamba. Ginisang gulay with alamang or tinatawag din nila itong pinakbet Tagalog. Paki-like and share na lang para mapanood din ng iba. Thank you for watching kabamba. Hanggang sa muli!